May panahon naman na kayo'y umibig sa iisang lalaki.
Ay, ako naman wala pa, Tito Boy. Hindi pa nangyari yun.
Wala pa.
Kasi yung mga gusto niya, hindi ko naman gusto.
Okay.
Hoy, meron tayong isa, yung, alam mo yung Laguna? Isang lalaki lang yun.
Hindi.
<laughs>
Lasing lang tayo, no? <laughs> Hindi.
Sa, Lag- sa Laguna, ang dami natin nun.
Eh, wala.
Oh, huwag kang umarte.
Hindi eh.
Totoo yun, Tito Boy.
Eh,
Gaano kahalaga ang lalaki sa buhay niyo?
ako, ano, siya, mahalaga. Hindi naman, mahalaga, Tito Boy. For now, ah, for me, kasi may partner ako ngayon.
Oo.
May partner ako ngayon, no, sabi.
Uh, gaano na kayo katagal?
Three years na po.
Ah, nice.
Kasi yung kinuhang kotse, five years.
Oo.
Kaya may two
Oo.
Aha.
years.
Oo. Hinahabol yon.
<laughs> Ano, niya?
Hinahabol namin. Nagalit nga, binakbak yung side mirror. <laughs> Hindi, ano, three years kami.
Oo.
Kaya lang ako kasi, Tito Boy, hindi naman ako palasabi or pa- palapost sa social media na ganito, may jowa. Ma- an- Opo, straight po.
Preference mo straight? Ah, okay. Ikaw, uh, Kiray?
Ako, Tito Boy, kami pa rin hanggang ngayon,
Oo.
Okay.
yung partner ko. Kasi idol kita pagdating sa mga ganyan. Oo. Kailangan talaga.
Ah, okay.
Yung typical na, ano yung uh, natatanaw ng iyong mata, dapat ganun kalawak ang, ang pang-unawa mo sa partner mo.
And you've been together for quite a while, di ba?
Yeah, it's, yeah, talaga. Alam mo, kaya sobrang blessed. The, I am very blessed kasi dumating siya sa buhay ko.
Ang arte mo.
Kasi siya, siya nag-ayos ng life ko. Tapos, ay, mm-mm.
Saka pakabait.
Sobrang bait.
Totoo.
Sinusuportahan niya ako sa lahat ng mga bagay na gusto ko tsaka ginagawa ko. At Tito Boy, kasi hindi naman kasi ganun ako katalino. Marami akong kaalaman na wala, wala, wala akong, marami akong alam, marami akong hindi alam na kung siya, kung saan siya ang nagturo para matutunan ko.
Oo. Ako saksing buhay ako sa love story nila. Isang beses lang kayo nag ano, 'di ba?
Mm-mm.
Yung nagtalo talaga, namuntikan na kayo maghiwalay.
Nagkahiwalay kami.
Yung gusto niya magpa-reband, eh ayaw naman. <laughs> Sabi niya, paano?
Hoy, hindi lang ako. Dalawa kami ni Tito Boy magpapariband. <laughs>
<laughs> Tito Boy, sorry.
Oo.
Oh, pasensya na.
Hindi, totoo. Sasama ako doon sa magpa-reband.
Oo, bakit? May problema ka ba sa amin?
Sandali, may tanong ako. Payag ka na may girlfriend ang boyfriend mo?
Hindi po.
Ako din.
Kasi si Negi, ang gusto niya kasi straight.
Oo.
Ako, bi.
Oo. Ano ba yung vibe?
Bayot. Bayot.
Okay.
<laughs> Hindi, pag, pag, ako gusto kasi bi, ayoko ng straight.
<laughs> Oo.
Kasi ang pag straight kasi mahirap hawakan ng relasyon.
Right.
Hindi ang katulad ng katulad nating mga mga bi. So alam na natin kung ano gusto niya. Pag straight, parang talagang ire-ready mo ang sarili mo na magkagusto yan sa babae. Kasi gusto niya nung bumuo ng pamilya. Kami,
Napapag-usapan niyo yan?
Yes, oo. Actually, siya yung ano, siya, siya yung nagwo-worry sa akin na, ano, na baka ako magkagusto dun sa babae. Kasi minsan parang gusto ko na rin ng babae.
Is
<laughs>
Let's do fast talk.
Ay, nako, yan ang inaantay ko.
Okay.
Yan ang inaantay ko.
With two minutes to do this, and our time begins now. Kiray o taray?
Kiray, Waki,
Happy, wacky? Green joke, bad joke?
Green,
Pinapatawa ka, kinikiliti ka.
pinapatawa,
Hinahawakan ka o hinahalikan ka?
hinahawakan,
Maghahabol, hinahabol.
hinahabol,
Kinakatakutan o inuutangan?
kinakatakutan, wag nang uto.
Ito.
Uh, ano ang wala ka na wala ako?
Pareho po tayo. <laughs> Puyo?
Ano ang meron ka na meron ako?
Oo nga, hindi ko Talino.
Ano ang meron si Negi na wala ka?
Ah, malinis ang balat ko.
Ano ang meron ka na wala si Negi?
Wow.
Ah, buhok.
Kapuso actor na crush mo.
Ay! Kuya Dong.
Kapuso actress na sana kamukha mo.
Ah, oh! Ah!
Mag-Barbie ka.
Barbie.
Captain Barbie. <laughs>
Ah, kasi gusto-gusto ko yung mukha ni Faith eh. Faith De Silva.
Guilty or not guilty, nagkarelasyon sa babae.
Guilty.
Guilty or not guilty, nanligaw ng customer.
Not guilty.
Guilty or not guilty, may nakaalita na kapwa komedyante.
Guilty.
Guilty or not guilty, nagwalwal dahil sa love life.
Yes, guilty.
Lights on or lights off?
Lights off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Anytime.
Bakit ka masaya ngayon?
Kasi meron akong partner. And I am blessed.
Oh. Oh.